Mga kamunggo, ayan, meron po akong dumating na bagong parcel. At ito po yun. Ayan. At syempre, bubuksan natin yan. Yan po ay kulungan. Ikukulong kita dyan pag nagloko ka. <laughs> Hindi, kulungan ng aso.
Oh no.
At kukunin ko na po aking baby Harley. Ayan. So, tara. Buksan na natin. Hmm. Oh, di ba? Hmm. Panis. At syempre, yan na nga, meron na pong nag-abang ng tricycle sa akin. At papunta na po ako kala ate para kunin si Harley. Ayan, medyo uh, naiinip ako sa tricycle. Hindi naman matagal, pero nakakainip lang. Kasi masanay akong nagmumotor na mag-isa.
Ang taba niya.
Laki mo na, Harley. Ah, la, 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 la. Harley, Harley, Harley. Ah.
Wala si Ellie, wala yung kalaro niya eh.
Yun na nga si Harley. Ayan na, naglaro na.
Hi, baby!
Ay! Ay, sino ba yun? Ay! <laughs> Uy!
Naka-video ba yan? Sira ka?
Yeah.
Siya po ang owner. Say hi, Ma!
Ay! Ano yun?
<laughs> Hi, Harley!
Asan na yung mami chichi mo isa? Oh my God.
Nasa trabaho pa.
Oo nga eh, wala pa siya.
Oh my God.
Yan po ang Hearty the Bomb.
Yung warak-warak, wasak na.
Guys.
Ay. Ay. Uy. Uy.
Bango mo naman.
Ang bango niya nga eh. Ay, si Papa tumayo ulit, no?
Hala, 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 hala.
Nag-post ka na naman ng ano. <laughs>
Hala. Harley, hala, hala. Harley. Ay, ay, hala, hala, ay, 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 Harley! Ah!
Uy, saan ka pupunta?